Paano nga ba magbayad ng iyong electric bill gamit ang Shopee? Let's start. Sa iyong cellphone, i-open ang Shopee app. Then, log in your account. Next, i-click ang Load, Bills and Travel. Scroll lang pababa, at i-click ang Electricity. Next, i-search ang name ng electric company o cooperative na babayaran mo. Taga Mindoro po ako, kaya Ormeco ang aking i-search. Sa results, i-click lang ang iyong biller. Next, sa bill reference number, i-type lang ang iyong bill reference number na makikita sa iyong bill ng kuryente. Next, sa surname at first name, i-type lang ang eksaktong apelyido at pangalan na makikita rin sa iyong bill. Sa amount, i-type din ang eksaktong amount ng iyong babayaran. Makikita naman ito sa may lower part ng iyong bill. Kapag okay na, i-click lang ang continue para magpatuloy. Next, sa checkout, makikita mo ang voucher at coins. Gamitin mo ang mga ito kung meron ka para makamenos sa iyong babayaran. Next, i-click ang payment option. Kung may laman ang iyong ShopeePay, pwede mo itong gamitin. If meron ka namang GCash, i-click lang ang Payment Center e-wallet at i-select ang GCash. Dahil wala rin akong pera sa GCash, SPayLater ang aking gagamitin. Kapag okay na, i-click lang ang confirm para magpatuloy. I-review ang mga detalye na iyong inilagay kanina. Meron nga palang 5 to 10 pesos na service fee sa iyong payment. Mapapansin na nadagdagan ng 10 pesos ang total payment na aking babayaran. If goods na, i-click lang ang Pay Now. If humingi ng MPIN sa payment, i-type mo lang ang iyong MPIN. Nice, payment is a success. Bayad na ang iyong kuryente. I-click lang ang OK para magpatuloy. I-click naman ang View Order Details para makita ang iyong resibo. Pwede mo itong i-screenshot bilang proof na nagbayad ka na. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.